Update po tayo ngayong umaga dito sa Pandawan, Rosario, Cavite.
one fifty baka.
Tapos ang galunggong. one ten po ang hito. one hundred ten ang kilo ng hito. Yan, isang daan po ito.
Kunin niyo na ho lahat, mami, one eighty.
Alimasag.
O, one eighty na lang ho lahat yan.
Yan, ito po bangus po. May bangus po dito sa Pandawan. Torsilyo ay seventy ang kilo. Ito masarap ang prito na isda. Ayan, torsilyo seventy ang kilo. Masarap itong pangprito na isda. fifty pesos ang kilo ng galunggong. one fifty ang kilo ng matambaka. Sa sapsap kuya. Sa sapsap.
two forty.
one fifty ang matambaka. fifty ang galunggong.
fifty.
Sapsap, uh, two forty ang kilo.
Malalaki kasi.
Kuya, magkano sa tulingan?
Tulingan, eighty only.
eighty ang tulingan. eighty ang tulingan. two forty ang sapsap. Yan, ito po ang bangus. Oh. Bili tayo ng bangus, isang peraso ay ninety-one. Dito yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Bumili tayo ng isang bangus, ah, ninety-one, tapos isang kilong galunggong, ah, fifty pesos. Ulam natin ngayon. Papatingin, no? Kilo ngayon ng bangus. Update price tayo dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Katatapos lamang po natin uh, mamalengke dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Nakabili lamang po tayo ng isang kilong galunggong sa halagang fifty pesos at bangus one hundred thirty-five ang kilo, pero ang isang piraso magkano natin nabili? ninety-one?
ninety-one.
ninety-one pesos. Yan po ang update dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ah, ngayon naman po, ah, pupunta tayo sa ano do sa Tinapa sa Barangay Sapa. Magkatabi lamang po itong Pandawan at saka ang Barangay Sapa tres dito sa Rosario, Cavite. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.